Tila wala namang bad blood sa pagitan ng magkapatid na sina dating Senador Jinggoy Estrada at re-electionist Senator JV Ejercito kahit ang magkahiwalay pa silang nangampanya sa balwarte nila sa San Juan. Present naman sa isa pang sortie ang ama nilang si Manila Mayor Erap Estrada na hindi lang Hugpong ang ikinampanya kundi ang posibleng pagtakbo ni Davao City Mayor Sara Duterte sa pagkapangulo. Umaaksyon si Maeanne Los Baños.
Kahit may sinasabing tampuhan, nagkalat sa San Juan ang posters ng magkapatid na sina dating Senador Jinggoy Estrada at Senador JV Ejercito na magkasama pa. Yun nga lang, hindi na sila nag-abot sa entablado kanina. Unang nagsalita si JV na ikinampanya pa ang anak ni Jinggoy na si Janella na tumatakbong mayor ng San Juan.
Ang aking pong pamangkin, walang iba kundi si Vice Mayor at magiging Mayor Janella Ejercito.
Nakaalis na si JV nang dumating si Jinggoy. Game naman niyang ikinampanya ang kapatid.
Ang pakiusap ko lang sa inyo, sa susunod na sa darating na eleksyon, gawin niyo na rin number 1 si JV kahit number 2 na rin ako.
Naniniwala naman si Hugpong ng Pagbabago Chairperson Sara Duterte na hindi ikatatalo ng magkapatid ang sabay na pagtakbo.
Nagkukunwari yan lang yan sila na hindi sila magkasundo. Pero alam nyo, sa lahat ng pamilya, kahit saan, blood is always thicker than water.
Mula San Juan ay dumiretso sa Maynila ang mga pambato ng Hugpong kung saan inendorso sila ni Mayor Erap Estrada.
Lagi kong nababanggit na ang eleksyon ay isang araw lamang. Pero ang public service pangmatagalan. Ang mahalaga ngayon, ngayon pa lamang, makikilala at malilinawagan natin ang mga narito ngayon, ang mga magiging katuwang natin sa Senado para sa pagbabago.
Tingin naman ni Mayor Erap, posibleng maging pangatlong babaeng pangulo si Inday Sara. Ayon kay Estrada, bilib daw siya sa tapang at dedikasyon sa public service ng alkalde.
Mayor Sara is an excellent example of public service in action. Malay natin, Mayor ako noon, Mayor si Inday Sara ngayon, naging presidente ko, si Inday Sara kaya, ano guhit ng kanyang palad?
Umaaksyon Maeanne Los Baños, News 5.